Hello, hello, hello. Good morning. Vicky Chan Japan, Japan. Ayan, ang ganda ng araw.
The radio plays our favorite song, and it's what
Ayan, good morning sa mga manonood. Pakita ko lang po ang lugar namin dito sa Japan. Ayan, sa tuwing umaga, dito ako naglalakad. Ganda ng ibon, no? Ayan, ang ganda, diba? Morning to, mga six or five thirty. Ang ganda ng araw. Pasikat siya. Palutang na ang araw. First time kong maabutan ng pagsikat ng araw sa umaga. Dito ako nagja-jogging, naglalakad-lakad. Malapit lang to sa bahay. Ang ganda niya, diba? Nakaka-relax. Ayan o. Videoan ko yung ano, yung pagsikat ng araw habang naglalakad. Malamig-lamig na rin dito sa Japan. Videoan ko yung mga paligid ng nilalakaran ko sa pagsikat ng araw sa umaga. Ganda ng paligid ng aking lalakaran, ang fresh ng hangin. Ayan yung araw, oh. Ang ganda, oh. Pasikat pa lang ang araw. Lakad-lakad ako dito sa lugar na ito at ang ganda nga. Marami nagja-jogging dito. Ang tawag sa lugar nito ay Dote. Mataas siya yung baba, mga sasakyan. Tapos mataas siya. May mga bahay sa paligid. Sa baba na rin yun. Ito mataas to. Bago ka makapunta dito, aakyat ka muna. Lakaran to, lakaran. Nagjoggingan. Ayan yung araw, ang ganda. Hintay ko yung pag ano niya eh, pag sulyap niya eh.
Ganda ng langit, hindi, hindi siya hindi siya makulimlim. Tama lang ang sikat ng araw. Pero mamaya mainit na yan. Lalakarin ko to hanggang doon sa train, ng istasyon ng train. Maganda maglakad dito sa umaga. Ayan, habang naglalakad, yung araw, ayan na. Sumulyap na ang araw. Ang ganda. Malapit na kami sa istasyon ng train. Ayan ang aking alagang si Cora Chang. Kasama ko sa paglalakad. Ayan si Cora. Tapos may mga aso doon, oh. Yun, oh. Ayan, may mga aso doon, oh. Ayun, oh. Ito si Cora. Kuway, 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 oh. Nagpainom, oh. Cora Chang. Cora Chang, eh. Kuchi, kuchi, kuchi. Kuchi, kuchi, kuchi. Kuchi. Kuchi, kuway, kuway, kuway. Ay! Si Baba. Ayaka, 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 ayaka.
Right? Ayan yung daanan ng train. Hanggang dito nakalakad kami ni Lola Chan. Ayan ang train. Ayan siya. Ah. Ang train. Ayan ang train. Nakuhanan ko siya. Ayan na siya. Ayan yung train. Ayan yung train. Teka muna. Hanggang dito na lang po. Salamat po sa mga nanood. Sa hindi pa nakakapag-subscribe, pa-subscribe naman po. Like, comment sa aking mga vlog. Huwag kalimutan ang bell notification para lagi niyo ako napapanood dito sa aking mga vlog. Salamat po. Shout out po sa mga sa mga taga-subaybay ko, sa inyong lahat. Salamat po sa support ninyo sa akin.